Uh, hello guys, uh, happy Holy Week. It's Good Friday now. Uh, kaya tayo ay maggagata ng tilapia. Yan. Gagataan natin ang ating tilapia na may kasamang squash and the coconut. This is kakanggata. This is unang gata. This is the second gata, yung pinaghawhawan. Then para may twist tayo guys, kukuha tayo ng alagaw doon sa dahon ng alagaw doon sa ating farm. Sa ating mini farm. Kukuha tayo doon, doon, doon. Kukuha tayo ng, ng alagaw para ating gagataan sa alagaw with kalabasa. Yan, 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 yan ang ating alagaw guys, yan. Yan. Siyempre, ang kukunin natin dyan is talbos. Just like that. Just like that. Yan, oh. Oh, di ba? Kaya pag may mga backyard kayo, may mga tumubong ganito kasi tumutubo lang to eh. Oo. Huwag niyong tatabasin. Ayan, oh. Hmm, dangbango eh. Yan. Yan to, dito tayo. Lapag muna natin dyan. Kuha pa tayo rito. Ayan, meron pa sa kabila. Kuha pa tayo sa kabila. Sumabit sombrero ko. <laughs> Yan, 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 yan. Ito. Yan. Medyo marami na siguro to guys. Dadagdagan na lang natin if kulang. Yan. Yan, oh. Sobrang init. Guys, ah, inom kayong tubig ah. Sobrang init ngayon ah. Inom kayong tubig. Ah, ito, may patola na oh, sa kabila oh. Yan. Sa kapitbayan. <laughs> Ah, kukunin na rin natin yung ano, yung bayabas kasi baka maunahan pa tayo ng ibon. Kukunin natin itong bayabas na to. Ayan oh. Ayan. Dalawa, tatlo. Ayun, meron pala ron. Ang laki ron nando sa dulo guys. Kukunin natin. Hanapan muna natin ang safety to. Baka malaglag sa jackpot. Safety muna natin ang ating dahon ng alagaw. Dine, dine. Yan. Yan, safe. Ngayon, kukunin naman natin ang ang bayabas. Yun, yung malaki.
Huwag ka mahulog dyan. Ayan. Ano, laki oh. Ikutan natin yung isa. Ayan guys. Dahon ng alagao, then bayabas.
twenty. fifty yung pera.